Mga kaagoy, this is the best pulutan na matitikman ko ngayong araw na to, mga kaagoy. First time kong kumain ng ganito, mga pre. Tara, gawa tayo pulutan. Bali, pumunta pala muna ako ng bayan namin ng Mangaldan para bumili ng hito. Susubukan naman natin magpulutan ng ganito, mga kaagoy. Bali, first time pala natin kakain ng ganito. Hindi ko kasi hilig kumain ng ganito. Ang sabi kasi sa akin, masarap daw ipulutan to, mas lalo kapag prito. Nagpakuha na ako kay ate ng tatlong piraso. Bili ko siya sa halagang 320. Bali, ang ginagawa na nga ni ate dyan ay pinapatay niya na nga yung mga hito. Saka niya to lilinisan at tatanggalin lahat ng mga kailangan tanggalin dito sa hito. Pinakamahirap lang kasi dito sa hito, mga kaagoy, ay sobrang dulas. Bago binigay sa akin ni ate itong isdang hito, ay binabaran niya na ng asin. Pampatanggal daw sa dulas ng hito. Bali, pinahati ko na pala kay ate para kapag prinito to ay lutong-luto sa ilalim. At nang pagkauwi ko na nga sa bahay, mga kaagoy, ay kinuha ko na nga yung bilao para hugasan natin itong nabili nating hito. Alam niyo ba, mga kaagoy, ang tawag sa ganitong isda dito sa Pangasinan ay tinatawag naming pantat. Kadalasan binibingwit lang dito sa amin yan sa mga imbornal at ilog. At dahil kulang nga ang pagkakababad ni ate dito sa aking nabiling hito, ay kailangan rin natin babadan dito ng asin para matanggal talaga yung madulas na part niya, mga tol. Ipapahid lang natin na ipapahid itong asin sa kanyang katawan hanggang matanggal yung laway sa kanyang katawan. Kapag hindi pa natatanggal, mga kaagoy, hugasan mo ulit at budburan ng budburan ng asin hanggang matanggal yung kanyang pagkalaway sa kanyang katawan. Dito sa Pangasinan, mga kaagoy, maraming nagbebenta ng ganito. Lalo na sa palengke namin, kadalasan makita mo yan sa ihawan. Pinipilit nila akong kumain ng ganito dati, kaso ayaw ko talaga, mga kaagoy. Hindi ko talaga alam kung papaano kainin yung ganitong isda. Ang tingin ko kasi sa isdang ito, mga kaagoy, ay parang monster. Dahil sa itsura niya pa lang, ay talagang monster na dahil sa kanyang dalawang mahabang bigote ba or balbas ang tawag doon. Subalit natapos na nga tayo sa pangalawang pagpapahid ng asin. Huhugasan natin ulit ito ng mabuti. At saka ibabad ulit ng konting asin sa kanyang katawan. Para daw tanggal talaga, mga kaagoy, ang kanyang laway, maglalagay tayo dito ng suka. Yan ang sabi ng ate ko. Habang binababad nga natin itong, mga kaagoy, gumawa muna tayo ng ating pangsawsawan. Nagcha-chop muna tayo ng sibuyas. Pangpasarap to sa ating sawsawan. At saka naman tayo naghiwa ng sili na maliliit at nagbudbud ng maraming kalamansi. Pag ganito talagang sawsawan mo, mga kaagoy, talagang mapaparami ka ng kain ay este pulutan pala. At saka naman natin ilalagay itong ating sili na red. At ibuhos na ang toyo ng ating mga girlfriend. Bali, natapos na nga tayong gumawa ng sawsawan natin. Oras na para iprito tong ating hito. Hinugasan ko ulit siya ng maigi. At saka natin nilagyan ng Tasty Boy Crispy Fry. Harina sana gagamitin natin dito, mga kaagoy, kaso naubusan kami. Pudpuran lang natin ng pudpuran yan hanggang malagay lahat ng kasingit-singitan niya. O tara na, umpisa na natin gumawa ng pulutan. Magpiprito na tayo. Nagbuhos na nga ako ng coconut oil natin dito. Dadamihan lang natin ang ilalagay natin dito, mga kaagoy. At eto na nga problema ko, buhay pa ata tong nabili kong hito. Parang ayaw niya atang magpaprito. Sa tingin nga namin, meron siyang nakaing tilapia. Nasa puwetan niya kaya gumagalaw. Kaso wala naman siyang choice kundi tanggapin niya na lang ang katotohanan na kakainin namin siya. Nag-iisip pa nga ako dito, mga kaagoy, kung tag-isa-isa ko siyang ipiprito o pagsasabay-sabayin natin. Kapag tag-isa-isa kasi, mga kaagoy, medyo matatagalan tayo. Pero mababantayan natin ng maigi.
Kaya nag-decide ako para sa sarili ko na hindi na humaba ang aking oras sa pagpiprito, ay pinagsabay-sabay ko na nga silang lahat, mga tol. Loko, hindi pa sila nagkasya sa kawali ko. Ang lalaki kasi ng nabili natin, mga kaagoy. Dito ko nga naramdaman ang pagsubok ko habang nagpiprito ako. Ang hirap pa ito ibaliktad kapag maraming piniprito. Tama na nga yung nasa isip ko, eh, tag-isa-isa na lang sana prinito to. Hindi pa sana ako mahihirapan. So habang hinihintay natin maluto tong ating pinipritong hito, ay meron nagpadala sa atin dito itong GD Store. Grabe, mga kaagoy, pinadalan tayo ng Boya Mic. Bali yung magiging voice over natin, mga kaagoy, ay magiging quality lalo. Gaganda na mas lalo ang ating voice over, mga tol.
So ayun na nga, mga kagoy, magagamit na natin ang binigay ng JD Store. Napakagandang Boya. Mas lalong gaganda ang ating voice record dito, mga kaagoy. Kaya sa mga gustong mag-avail, ito ang kanilang page at pwede kayong mag-message sa kanila. Agoy!
Balik na nga tayo sa piniprito natin, mga kagoy. Naging ganito ng itsura ng ating hito. Eh agad-agad ko na nga agad binaliktad para tanggalin ito. Baka kasi masunog lalo. Sayang pa naman ang napakasarap na pulutan natin ngayong araw, mga kagoy. Pangmalakasan. Marami kasi nagsasabi ito daw ang pambansang pulutan ng mga manginginom. Lalong-lalo daw sa mga may hilig uminom ng tuba ito dyan. Ito daw ang kapartner ng kanilang inumin. O paano ba yun, mga kagoy? Luto na yung pulutan natin. Tara na dito sa bahay. Shot puno! Bali kung umabot tong video na to sa lugar nyo, bali taga saan kayo? Para malaman ko naman, mga kagoy, kung saan napadpad tong video na to. O dali na, suggest rin kayo ng pulutan na iluluto ko. Baka isunod natin na iluto yan, agoy.